Paano kita babatayin lahat na lang pag nakikita mo ako mukha kang pera? Pera!
Oh. Ano na naman?
Ano lang yan? Kakabili ko pa nga lang. Ganda talaga ng bagong motor.
<laughs> Nagsipag-sipagan. Oh, ano na naman?
Kaya naman nandito.
Alam mo, para na tayong aso't pusa. Lagi na lang sabi ng tao sa atin, para tayong aso't pusa, away tayong away. Ba't hindi kayo magbati naman tayo ngayon?
Paano kita babatayin lahat na lang pag nakikita mo ako mukha kang pera? Kung hindi pera, babae. Anong gagawin ko sa'yo? Tsaka ba't ka ba nandito? Naglilinis ako ng motor tsaka ng top box ko para yung dalhin ko sa bahay.
Ang tawag dyan, hindi linis, pakitang tao kay kuya.
Kung pakikita ko tao, wala ako napapala sa'yo eh.
Ang sosyal naman ng motor mo, pinalilinis mo, napkin.
O syempre, alam namang hindi ko linisan ng mas matindi yung motor ko para makinab-kinab.
Hindi malilinisan ng ganyan yan, ha?
Kay, hindi yan huhugasan kasi pag hinugasan mo, nag-iiba yung pintura, baka masira pa, di tissue na lang.
Huhugasan mo yan, boy. Eh, lalo masira yan. Tuyo yung ano mo eh.
Ba't, ba't ka ba nangingialam? Tissue nga, di ba? Ito, pang face, ano to, pwede to sa motor para malinis. Kapag ka ba nandito, naglilinis nga ako ng sasakyan ko. Di ba may sarili kang motor, doon ka maglinis. Oh. Ah, ang puta naman, kuya. Naglilinis nga ako. Ano bang kailangan mo?
Oh, tol, kasi may gusto sana akong sabihin sa'yo eh.
Ano?
Hihiramin ko sana yung motor mo eh.
Ang inang yan, kakabili ko pa nga lang, hiramin mo na.
Sige na, tol.
Uy, hindi porket nakasmoke ka. Baka smoking ko yung pagmumukha mo. Umalis-alis ka dyan, kuya.
Sige na. Sabi mo.
Ano, sige, nakakabili ko lang nito.
Alam mo, tol, may gusto ko sana sabihin sa'yo eh.
Ano?
Alam mo, ang ganda-ganda mo.
Alam ko, kuya, huwag mo kukutuin. Akin na yung susi, baka...
Uy! Ay, teka, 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 teka.
Ay, ay.
Teka. Haba ng hair mo ngayon.
Sige. Talaga, ang haba talaga.
Tapos, wala kang pimple.
Ay, talaga, wala talaga akong pimple.
Ang ganda ng skin mo ngayon ah.
Ay, yawa, tigilan mo ako. Ako, dinidemonyo mo na naman ako, ah.
Tol, sige na, pero naman ako ng susi. Diyan lang naman bibili.
Anong oras mo babalik?
Bibili lang ako ng ano, vegetable.
Ano vegetable?
Vegetable!
Vegetable pucha.
Sige na.
Vegetable.
Vegetable yun.
Vegetable, yawa.
Sa Dragon Ball yun. Sige na.
Bulbul ka.
Pero na, susi. Sige.
Ibalik mo sa akin mamaya yan kasi aalis ako.
Ha?
Oo, pupunta pa ako ng Caloocan.
Pupunta ka Caloocan?
Oo, ayusin mo.
Eh,
Tangina, pag-uwi mo mamaya, gasolinahan mo. Baka pag-uwi ko mamaya, walang gasolina yan, ah.
eh ako naman kasi kinuha to para hindi ka makaalis.
Anong hindi makaalis? Ano po siya magmamotor nga ako? Mag-ride nga kami si P G C, kuya.